Hello mga kahakot, meron tayong susubukang product. Balita ko lang din to sa Shopee. Kasi, nung nagpapacheck up ako before sa ENT, sinisilip niya tong ilong ko and then yung akin daw radiator sa ilong eh namamaga dahil meron akong allergic rhinitis. Yung tipong pagising mo sa umaga, dry na dry yung nostrils mo na makati and then magra-runny nose ka. So, ganun yung naging ano sa akin, effect nung rhinitis. So, lagi na lang parang hirap akong huminga. And then, kailangan ko pang i-push yung nose ko like this kasi pinush na ganito ng ENT. And then pinahinga niya ako. And then yun nga, pag ano mo, parang effortless kapag humihinga ka. And then <laughs> sabi ko sa sarili ko, kailangan ko bang magpa-nose lift? Kasi kapag binubuhat kong ganun yung ilong ko, ayan, nakakahinga ako na maayos. Yan, ang luwag ng paghinga, walang effort, kumbaga. And then parang naobserbahan ko rin yun sa pagtulog ko, na parang pag nagigising ka, parang ano, nagigising ka dahil you lack oxygen. Minsan parang siguro naging cause din ng nightmares, ganun, or snoring. And then also, parang laging ka pagod pagising mo, ganun, kasi kulang nga sa oxygen. And then, also, gumagamit pa ako ng salamin. So itong salamin, kapag bumaba lang siya ng konti na ganyan, na parang natutulak niya pababa yung nostril. So parang nahihirapan ako lalong huminga. So kailangan ko pa naman lagi na may salamin. Hanggang sa nakita ko ng product na to. Ayan. So ito, merong yung magnet, ididikit mo sa ilong mo, just above your nostril. And then ito, maraming mga bridge to, mga braces, para iaangat niya yung nostril mo. So iba-iba sizes nito. Siyempre, iba-iba rin sizes kasi ng ilong ng tao. So let's try it. Ito kasi disposable siya. Ayan. Kasi eventually matatanggal yung dikit niya sa ilong mo. Pero I was thinking na pwede ko sigurong i-reuse to, yung mga metal studs na yan. I was thinking naman na eventually pwede yatang i-ano to, i-reuse using micropore tape naman. Dapat dito banda. Yan. Yan, dito. Kasi yan ang bubuhatin niya. Yun. Okay. So, effective siya, mga kahakot. Ayan, oh. Malakas yung ano niya, malakas yung magnet. Oh. Kita niyo gumagalaw ilong, tama, tutulak ko, oh, yan, oh. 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 <laughs> Okay, so ayan, oh. Naangat niya yung nostril. So, kailangan lang pipili tayo ng bridge na mas ano, mas angkop sa ating ilong. Parang ano, mas maganda siguro ito, malapad na yung gamitin ko. Ayan, oh. Ayan, oh. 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 Di ba? Tama, pakinggan nyo. Oh, pero pag wala, di ba ang ingay? Oh, pero pag meron, oh. Oh, kumbaga mas naangat niya yung radiator ko sa ilong. Oh, sarap. Effective siya mga kahakot. So, oh my gosh, super ginhawa sa ilong mga kahakot. Yan. Oh, ang sarap huminga. So, especially siguro makakatulong to kapag meron kang sipon, namamaga yung radiator mo, irritable ka. Ayan, pag natutulog ka, oh.
My gosh, effortless, mga kahakot. Effortless na ang aking paghinga. And also, check natin pag may salamin tayo. Medyo nakakapanibago lang. Ayan. Oh, okay din, mga kahakot, oh. Tamo, kahit bumaba ng konti dito yung ano, usually pag bumaba, may tumukod na dito sa ilong ko, naiilang na ako eh. Kasi nahirapan na ako huminga. But with this one, oh, with this device, oh, okay na. Imagine ha, naisipan ko pang magpa-nose slip para lang umangat yung <laughs> ilong ko. Kasi sumasabit nga lagi yung radiator ko. Ayan. Nako. Ang ganda, ang sarap ng paghinga, mga kahakot. Life changing, life changing. So, yan, pag nagja-jogging ka, you're doing some exercises, or you're doing stuff sa bahay na medyo nakakapagod, ang ganda nitong gamitin, mga kahakot. Kasi, ang luwag na ng iyong paghinga. So, of course, this depends on every person. Sa akin kasi, sa situation ko, yun nga, namamaga ang aking radiator sa ilong. And pinatingnan ko na dati yan sa ENT. Ang sabi niya, pwede naman daw tanggalin ang radiator sa ilong, but mawawalan na ng ability yung ilong ko na mag-collect ng dust or i-filter ang dust and didiretso na yon sa throat, which is quite very bad. So, napakagandang ano nito, alternative nito para sa akin. Ah, sarap huminga. Okay, thank you, mga kahakot. If you like this video, please give me a thumbs up. Share nyo rin doon sa mga friends nyo na alam nyo may problem sa paghinga because of their radiator sa kanilang ilong. And yung iba nga, may nakikita ko sobrang tangos ng ilong nila na ang liit ng butas na ganun, kapag humihinga sila o sumisingot sila, sumasara ang ilong nila. So this is an effective alternative for them. Ayan. Maraming salamat sa panonood, mga kahakot. Hanggang sa next video.